Maglilinis kami ng hagdan. Ito. Yan siya, oh. Maglilinis kami ng hagdan, hagdan. Mga palangga at mga ka-O F W, good morning, good afternoon, good evening po sa lahat kung saan man aabot ang aking video ito. Ngayon ay time check dito ay ano na, nine oh two na ng morning dito sa Kuwait at yung tipong naglilinis ka ng sasakyan ng amo mo, tapos gumising na siya. Tapos, kailangan mong mag-stop maglinis ng sasakyan niya dahil tumawag na i-prepare yung breakfast niya. Ngayon, nag-stop ako sa paglilinis ng sasakyan. At dahil natapos ko na mag, ano, mag-prepare ng breakfast niya ay papatuloy ko na yung paglilinis ng sasakyan ng aking mga amo. Ganito ang buhay dito sa abroad, hindi madali. Kala nyo madali. Tapos ko na itong isa eh. Ito yung natapos ko na. Ngayon, ito na naman. O, diba? Ayan. Kasi sobrang kapal ng alikabok. At gagamitan ko ngayon ng tubig yung aking paglinis dahil yung alikabok ay sobrang kapal. O, diba? Ganito lang. O, kita niyo sasakyan ng amo niyo. Yung iba ay ang gumagawa nito yung kanilang driver. Pero sa amin, hindi. Ganyan lang kahirap ang magawa nito. Magawa ng dinar dito sa ibang bansa. Punasan ko na lang ulit yung mga linisin ko ng hagdan. Kanina to yung isa kasi kala ko aalisin na ng amo ko.
Ito na lang pa. Wala na yung person ngayon. Nadamay na lang yung mga iba. O, diba? Mga o, tingnan nyo, itong maganda ng isang amo. Kasi mabait tayo ngayon. Sasakyan kasi ito ng amo sa mga Salamat talaga ng mga pagawa ng amo. O, diba?
Ito yung sasakyan ng amo ko. <laughs> Nabasa na. Diba? Sarap mag, ano? Sarap ng tubig. Ah, dahil dumat, gumising na yung ang kasama kong isa, maglilinis kami ng hagdan. Ito. Yan siya, oh. Maglilinis kami ng hagdan, hagdang palayan. Hmm. Ayan na. Maglilinis. Hala. Ang dumi pala ng wall day, oh.
Oo.
Mama ko lang siya, no?
Hindi, hindi. Saglit. Diba?
Oo.
Linis ang sasakyan, tapos
Hinali na yung hagdanan ko.
linis din ang hagdanan. Yung kasama ko maglinis ng hagdanan. Sinipag kami ngayon eh.
Ay, nasa kanila yung kanila.
Oh.
Ay, ay, salamat.
Ayan.
Punasan ko muna. Ay, dali.
Ayan na siya. O, diba? May silbi. Ayan na nga. Tapos nang maglinis ng hagdan. At ito yung sasakyan na nilinisan ko na amo sa amo ko. Sasakyan ng amo ko, isa, tapos dalawa. Ngayon ay, ito yung sasakyan na winasingan ko lang ng tubig. Tapos ito din. Ngayon, kasi gising na sila, ayun na. Gagawin na nila yung kanilang dapat gawin. Ayan.
May binili kaya ng amo ko dun sa loob, ate.
Winasingan ko na na ano. Na ano?
Na tawel na ang ganda, panglinis daw sa sasakyan, sabi niya. Nandun. Dito ah.
Ayan. Ayan. Ang kasama ko. Kakagising lang nila.
Diba? Ulit-ulitin ko pa yan.
Ganito din ba kayo? Kasi wala kaming houseboy eh. Dapat gawain ito ng driver namin. Kaya lang hindi ginagawa ng driver namin. Kaya kami na lang.
Hindi niya daw trabaho to.
Hindi niya daw trabaho itong paglilinis ng sasakyan ng ibang amo. Ayan.
Pero mahina. five K, di oh. Five,
Pag-usapan namin yung aming ano, houseboy na namatay na.
five. O di may twenty C, twenty K, di sana sa or ano.
Kung ano yung technique niya sa paglilinis ba.
Dapat nakipag-usap siya kay ano ba?
Kasi yung houseboy, yung houseboy namin ay ano, two o'clock siya ng morning nagigising. Tapos maglinis siya dito sa labas. Ang huli niyang linisan ay ang sasakyan. Kagaya ng ginawa ko kanina, washingan niya lang ng tubig tapos gagawa siya ng iba, ibang gawain niya. Pagkatapos niya nang magawa yung lahat, ang isusunod, pang last niya na gawain ay ang sasakyan. Para tuyo na yung mga tubig na nilinis.
Dapat ganun ang ginawa.
Ngayon ay hanggang dito na lang ang aking vlog for today. Maraming salamat sa pagsama sa akin sa paglinis ng apat na sasakyan. Hindi man linis, washing lang. Dahil sila yung magtatapos sa aking nilagyan na tubig.
Hmm.
Thank you for watching and please don't forget to subscribe, press notification bell para updated kayo sa aking mga video. Ganito ang buhay sa abroad. Walang pili.
Ang sarap magpunas-punas kaya oh.
Ako kasi gusto ko din, kaya winasingan ko yung sasakyan ng mga amo nila kasi na-miss kong maglaro ng tubig.
Ang sarap magla ano ng tubig.
Ang kinatakutan ko naman baka gumising si Mama Kibir at makita niya akong naglalaro sa tubig.
<laughs> Kita ka niya. Sarap man.
Ayan na.